Tingnan mo, nasa labas siya ng classroom. Ano yan, pinalabas? <laughs> Eh, hindi naman siya nag-aaral dito, no? Anong tinitingin-tingin nyo dyan, mga chismosa? Suntukin ko kayo dyan eh. Hi, Mia! Diana, hindi ka papasok ng classroom hanggat hindi tayo nag-uusap. Mia, may klase kami. Mamaya na tayo mag-usap. At bakit naman natin siya titignan? Ang feeling. Akala mo naman ang ganda niya. Diana, alam mo, traidor ka. Trinaydor mo ko. <sighs> Mia, hindi ako traidor. Ayoko nang maging rebel, yun lang. Hindi mo ba naiintindihan? Hindi yan yung napag-usapan natin, Diana. Kung hindi ka babalik sa pagiging rebel, isusumbong kita sa mami mo. Lagi kang late araw-araw sa school. Pwede ba, Mia? Wag mo na nga akong i-blackmail. May lesson pa ako, okay? Bye. Ano? Tinitignan niyo ulit ako? At bakit ka nga namin titignan? Ang pangit mo naman. Tinitignan namin yung jacket ni Diana, hindi ikaw. Teacher Mike, sorry na late ako. Eto na yung diary ko.
Hindi ko kailangan yung diary mo, Diana. May business proposal ako sa'yo.
Diana, bakit ka late? Nat, mamaya na. Teacher Mike, totoo. Ano yung business proposal mo? Ikaw na naman yung napili ni Teacher Mike para sa lead role ng musical, Monkey Girl. Ano, Teacher Mike? Gusto mo akong gumanap na monkey? Ako? Well, sorry na lang, Teacher Mike. Ayoko. Sa iba mo na lang ibigay. Teacher Mike, ako na lang kung ayaw ni Diana.
Hindi, Diana. Hindi ka magiging monkey. Yung mga kaklase mo yung magiging monkey. Ikaw yung magiging leader.
Oh well, ang cool. Magiging monkey kami.
Ang dali lang naman maging unggoy. <laughs> Huwag kayong maingay. Sige, Ryan. Kailangan natin yung monkey talent mo. Diana, sige na, pumayag ka na. Please.
Teacher Mike, pag-iisipan ko. Pero I think hindi pa ako ready para maging monkey leader. Teacher Mike, si Blandy gusto niya maging monkey leader. Bagay sa kanya yon. Oo, Teacher Mike, kayang-kaya niya yon. Pwede ba? Huwag niyong isingit yung Blondie niyo. Kung ayaw ni Diana yung role, sa akin mapupunta. Teacher Mike, nakita mo, ang daming may gusto ng lead role. Si Blondie, si Layla. Okay lang sa akin, ipapaubaya ko na sa kanila.
Pero Diana, nakapag-decide na ako. Ikaw yung magiging monkey leader. Tapos, yung mga kaklase mo, sila yung magiging monkeys. Magme-makeup silang parang unggoy.
Diana, ano ka ba? Buti nga hindi ka magme-makeup. Eh kami. Sino ba kasi nakaisip ng musical na yan? Ako, kaming dalawa ni Teacher Mike, ginawa namin yung musical. Mm, talaga? Eh bakit hindi ka nalang gumawa ng musical about rats? Tapos ikaw yung bida. <laughs> Bagay sa'yo yun. Tumahimik nga kayo dyan. At huwag niyong kalimutan mag-makeup, mga unggoy.
Kev, anong makeup yung gagawin mo sa'yo? Ako parang ayoko mag-makeup na parang unggoy. Gusto ko mag-makeup na parang gorilla. Sige, ako parang si King Kong. Teacher Mike, kailan yung rehearsal natin? Mamaya guys, after school. Ha? Teacher Mike, bakit after school? Meron akong appointment mamaya eh. Ako rin, Teacher Mike, manonood kami sine ni Gigi. Makakapaghintay naman yung panonood ng sine. Tong musical na to, importante to. Okay, labas nyo na yung mga notebooks nyo.
Diana, sabihin mo, bakit ka nga late? Nat, eto kasing si Mia, hinarang ako sa door. Ano? Bakit? Anong gusto niya? Gusto niya akong bumalik sa pagiging rebel. Good luck sa kanya. Alam niyo guys, napansin ko laging makalat dito sa klase. Puro candy wrappers, empty bottles, mga pinagkainan niyo ng chips. Sa tingin ko, kailangan na natin ng class president. Let's vote. Agree? Kitty ako! Kapag ako yung naging class president, wala yung mga Na yan? Alam mo, sabihin mo muna kung sino yung mga kandidato bago kami bumoto. Okay, sige. I nominate myself. Kapag ako yung magiging president, aayusin ko tong classroom. At bakit ka naman namin iboboto? Kapag ako yung naging class president, wala na kayong problema. Blandy, sigurado hindi ka namin iboboto.
Blondie, sigurado hindi ka namin iboboto.
Eh, ikaw kaya yung number one na nagkakalat dito. Ang kapal naman ng mukha mo. Oo nga, Blandy, ikaw kaya yung pinakamakalat dito. Hoy, Karina, Green, lagot kayo sa akin mamayang break. So, wala nang ibang candidate. Ako lang. Eh di magbotohan na tayo.
Sandali, Kitty. Bakit ba lagi na lang girls yung nagiging in charge? Pwede naman yung mga boys ha. Class president nga ako ng school eh. Dito pa sa classroom.
Smiley, sigurado hindi kita iboboto. Hayaan mo nga bumoto yung mga estudyante. Julie, ikaw, sinong iboboto mong class president? Actually, mas maganda kung ako yung magiging class president kasi kayang-kaya ko yung mga boys na yan. Nagpapatawa ka ba? Unang-una, ako ang may idea nito. Tapos ayaw niyo akong iboto. Ano na? Okay, Kitty, boto kami sa'yo.
Okay, Kitty, boto kami sa'yo.
Oo na, Kitty. Ikaw na yung iboboto namin.
Okay, boto rin ako sa'yo. Binoto niyo lang siya kasi cheerleader bunny siya. Nakakainis.
We are the best. The best among the rest. We are bunnies. We are the best. Yeah.
Oh my God! Kailangan ma-video ko siya. <laughs>
Yeah, yeah, bunnies, yeah, yeah, bunnies, yeah, yeah. Ha? Hoy Mia, i-delete mo yung video.
Eh bakit ko i-delete? Eh ang galing mo nga kumembot eh. Sige nga, isa pa nga.
Sabi ng burahin mo yan eh. Sino ba nagpapasok sa'yo dito ha?
Eh bakit ba ang high blood mo? Gusto lang naman kitang makausap. May business proposal sana ako sa'yo.
Kung rebel business yan o kaya black business, wag na lang no.
Hindi, walang black business. Gusto ko lang naman umalis sa cheerleading si Diana. Gusto ko bumalik siya sa pagiging rebel.
Hoy Mia, kapag nalaman ni Diana to, ano mo mangyari sa'yo?
Walang mangyayari sa akin. Mascot, kapag tinulungan mo ko, magiging girlfriend mo ko. Gusto mo ba yon?
Mia, ayoko yung ganyan ka. Gusto ko Mia, maging natural ka lang.
Nababaliw ka ba? Magiging girlfriend mo na nga ako, ayaw mo pa? Ang arte-arte mo. Kung ayaw mo, diwag.
Hoy, burahin mo yung video kanina, yung sumasayaw ako.
Hindi, hindi ko i-delete.
Ano ba yan oh? Bakit ba ang malas-malas ko sa mga girls? Tong Miyang tong malditang maldita, nakakatakot. Hi girl, alam mo ang cute-cute mo sa pink.
Thank you, Ryan. Girls, may ikukwento ako sa inyo. Halika doon tayo. Alam niyo ba si Teacher Mike? Gusto niya ako maging lead role ng Monkey Girl. Yung musical. Imagine niyo yun. Ayoko nga.
Tapos kami daw lahat magiging monkeys?
Blandy, alam mo ba? Sabi ni Teacher Mike si Diana daw yung magiging lead role sa musical na Monkey Girl. Eh ano naman ngayon? Blandy, karibal mo siya. Dapat sa'yo yung role na yon, di ba? Girls, magiging sa akin yon.
Nasaan na ba yung mga football players? Gusto ko nang umorder ng latte.
Ice, igawa mo kami ng latte. Babayaran ng mga football players.
Hello girls. Ay, monkeys pala.
Yana, alam mo ba, ako yung nakaisip ng musical. Tapos itong si Teacher Mike, ibinigay niya kay Diana yung lead role.
Leila, mas malala yung sa amin. Imaginein mo, si Kitty magiging class president. Class president, imaginein mo yon.
Yana, hindi problema yan. Ako yung gumawa ng script. Yung script na yon para sa akin. Si Ryan yung main monkey. Tapos yung girl, mai-in love sa kanya. Pero ang ending, sinong mai-in love sa kanya? Si Diana?
Si Ryan yung main monkey. <laughs> Bagay sa kanya, ha?
Yana, hindi nakakatawa.
Girls, alam nyo ba, kayang-kaya ko maging monkey. Tingnan nyo to. Hoy, huwag ka maingay!
Ano ba yan?
<laughs> Oh, oh my God, Ice! Parang zoo naman tong cafe mo. <laughs> Nakita mo, Yana, ang galing niya.
Ewan ko ba bakit na in love ka dyan? Ano bang nagustuhan mo sa kanya? Ano bang meron yan? Tingnan mo nga.
Yana, hindi mo kasi ako naiintindihan.
Blandy, ano pang inuupo-upo mo dyan? Puntahan mo na si Diana. Kung hindi ka pa pupunta doon, hindi ka na magiging karibal ni Diana. O sige, pupunta na ako. Eh paano si Teacher Mike binigay niya na kay Diana yung lead role? Ano pang gagawin ko? Basta kalabanin mo siya. Pumunta ka na. Okay, sige. Eh nasan ba siya? Nasa dressing room.
Smiley, please. Kausapin mo naman si Teacher Mike. Ayoko yung binibigay niyang role.
Ano ba yan, oh? Parang baliw naman to si Teacher Mike eh.
Hindi si Teacher Mike yung baliw. Ang baliw si Layla. Gumawa ba naman ng musical? Monkey Girl. Diana, bakit ba ayaw mo? Eh hindi ka nga magpe-paint ng face, di ba? Hindi ka magiging monkey.
Ayoko pa naman maging monkey. Hindi ko bagay.
Ano bang problema nyo? Okay nga maging unggoy eh. Kitty, dito ka na nga.
Eh paano naman ako uupo dyan? Nakaupo si Nat. Alam nyo guys, hindi ko kayo maintindihan. Kayo ba ready kayo maging monkeys? Okay lang yun sa inyo?
Hindi ko maintindihan, bakit hindi ikaw, Diana, yung pinagawa ng script ni Teacher Mike?
Smiley, actually pinagawa niya yun sa akin dati. Kaya lang hindi ko tinanggap kasi busy ako naghahanap ng Valentine's gift mo. Wow, busy-busy yata kayo. At ano namang ginagawa mo dito, Frog? Well, nandito ako para kausapin ka, Diana. Ikaw lang. Hmm, ako?
Babe, kalma ka lang. Baka gusto lang niya maging main monkey.
Makinig ka, Smiley. Ikaw, magiging monkey. Ako, gusto ko maging lead role, yung monkey girl.
<laughs> Tingnan lang natin.
Okay, Blandy. Ikaw na lang. Walang problema sa akin. Well, sa frog pala mapupunta yung lead role.
<laughs>
Well, kung papayag si Teacher Mike, good luck.
Si Diana lang ang gusto niya para sa lead role.
Okay, pupuntahan ko siya. Pero Diana, ire-record ko habang sinasabi mong ayaw mo na yung role.
Uy, Blandy, ano bang problema mo ha?
Smiley, relax. Blandy, wala akong pakialam sa role na yan. Sa'yo na kung gusto mo. Good luck na lang sa'yo, Frog. Sabihin mo rin sa lahat na nakuha ko sa'yo yung role. Malinaw? Hindi, hindi ko gagawin yon. Binigay ko lang sa'yo yung role, naintindihan mo? Huwag ka nang maepal. Ipagdasal mo na lang na gusto ka ni Teacher Mike para sa role na yan. Magugustuhan niya ako. Ano, Diana? Binigay mo lang yung lead role sa frog na yan. Tapos kaming lahat magiging monkey lang. Diana, kung alam ko lang, hiningi ko na lang sana sa'yo yung role. Nat, ano bang problema? E di ibigay mo rin yung role mo sa isa sa mga frogs. Wala namang kaibahan yon. Lahat sila magiging monkeys.
Alam mo babe, huwag kang mag-alala.
Kahit yung role mo, unggoy, ikaw pa rin yung pinakamaganda sa lahat.
Thank you, my orangutan. Ano, Timur? Hanggang kailan ka uupo katabi ni Nat? Talaga, Kitty, nagseselos ka? O sige, tatayo na ako. O, ayan na.
Ah, Kitty, ano bang ginawa ko mali?
Alam mo, Dima, sabi ng black girl na yon, susuntukin niya daw kami ni Pink. Wala naman kaming ginagawa sa kanya.
Oo nga, kausapin niyo nga siya. Inaway niya kami kanina.
Ano ba kayo? Gusto niyo kaming pumatol sa babae?
Eh ano naman kung babae siya? Inaway niya kami.
Boys, Ano na namang problema niyo dyan?
Boys, ayun siya.
Gusto niyo suntukin ko kayo, ha?
Ano daw?
Yan, yan yung sinabi niya sa amin kanina. Susuntukin niya daw kami.
Hoy, black girl, pwede ba tigil-tigilan mo yung girlfriend ko?
Huwag ka nga masyadong salbahe dyan.
Oo, kundi lagot ka kay Diana.
Bakit? Aawayin niyo ko? Sige nga, subukan niyo. Tignan natin.
Pinawarningan ka lang namin. Eh bakit ba? Ano bang kaya mong gawin sa amin, ha?
Sige, footballers. Doon tayo sa labas mag-usap. O kayong dalawa, bakit nakayakap kayo sa mga boyfriends niyo? Mga sumbongera? Anong sinabi niyo sa kanila, ha?
Salbahe ka? Wala naman kaming ginagawa sa'yo.
Guys, awayin niyo na siya.
Ayaw namin.
Ano?
Ano? Anong ayaw niyo?
Kev, huwag kang anduwag dyan. Nag-iisa lang siya, dalawa kayo. Takot ba kayo sa kanya? Ano, lalabas ba tayo o hindi?
Narinig mo, Dima? Pakitaan mo nga siya.
Girls, ayaw namin. Baka mamaya magsumbong siya kay Teacher Mike eh.
Nakita mo? Ang swerte-swerte mo. Ayaw ko lang patulan ng Dima ko.
Wow! Swerte ha! Ang sabihin mo, duwag yung mga boyfriends nyo. Mga walang kwenta.
Bakit ba nandito yan sa school? Anong ginagawa niya dito?
Hindi na nga sila friend ni Diana, di ba?
Bakit? Sinaktan niya si Diana? Hoy, halika nga dito.
Dima, ano?
Hindi mo pinagtanggol si Green, pero kapag kay Diana ang tapang mo, iba ka rin ah.
Dima, nakakainis ka talaga.
Pwede ba? Huwag ka na magselos. Alam mo namang ex ko si Diana kaya kailangan ko siyang protektahan.
Oo, ex mo siya, pero ako yung girlfriend mo ngayon.
Teacher Mike, ano ba yung mga na-miss ko sa lessons mo? Ice, marami kang na-miss sa lessons ko. Pero huwag kang mag-alala, bibigyan kita ng time para makahabol. Thank you talaga, Teacher Mike. Kailangan ko talagang humabol. Teacher Mike, huwag mo akong babagsak. Huwag kang mag-alala. Importante, mag-aral ka mabuti. Tsaka gawa mo akong latte.
Teacher Mike, i-inform lang kita na ako na yung gaganap sa lead role ng Monkey Girl. Promise, Teacher Mike, gagalingan ko.
Oh my God! Nagawa niya! Stella, huwag ka muna mag-assume. Tingnan muna natin.
Blandy, sino naman nagsabi sa'yo niyan?
Announcement, guys! Ako na yung gaganap sa lead role ng Monkey Girl. Hindi na si Diana. Magkita-kita tayo sa rehearsal, okay? Walang malilate.
Ang, ang galing mo talaga, Blandy!
Ano? Bakit si Blandy? Di ba si Diana yon?
Kung siya lang yung lead role, ayoko nang gumanap na monkey.
Ano bang problema, Julie? Ang cool nga maging unggoy eh. Ganito oh.
Makinig kayo, guys. Hindi kayo yung magde-decide dito. Ako. Malinaw ba yon? Ako.
Blandy, tumahimik ka muna. Sino nagsabi sa'yo niyan?
Teacher Mike, si Diana.
Hindi niya sasabihin yun. Sa kanya ko binigay yung lead role.
Ginive up niya na yung role. Kinuha ko sa kanya. Okay, Teacher Mike?
Bravasti, narinig mo ba yun? Tara na nga.
Oo nga, tara na.
Smiley, next time, i-dye mo naman ng green yung buhok mo.
Nababaliw ka na ba, Diana? Green?
Oo, kulay green.
Ayaw ko nga.
Bagay mo yun.
Parang baliw tong si Diana. Kulayan ko daw ng green yung buhok ko.
Teacher Mike, ayan si Diana. Tanungin mo siya kung gusto mo.
Sasakit na naman ulo ko.
Diana? Blandy, ano na naman? Tapos na tayo mag-usap, okay? Hello, Teacher Mike. Kumusta? Hindi, Diana. Sabihin mo kay Teacher Mike na binigay mo sa akin yung role para matapos na to. Yes, Teacher Mike. Binigay ko kay Blandy yung role ko as monkey girl. Alam mo na, busy kasi ako. Marami akong gagawin.
Ice, nagugutom na kami.
Ice, nagugutom na kami. Bigyan mo kami ng vegan salad.
Ano? Okay girls, gagawin ko na.
Teacher Mike, narinig mo yon? Narinig mo, di ba? Akin na yung lead role. Ice, gusto ko ng banana. Blandy, ang galing mo talaga.
Blandy, ang galing mo talaga. Natalo mo yung mga bunnies.
Natalo mo yung mga bunnies.
Kawawa.
Kawawa. Kawawa.
Kawawa.
Kung di mo gagawin yung lead role, Diana, kalimutan mo na lang si Teacher Mike.
Kasi Teacher Mike.
Pwede ka pa mag-change mind bago yung rehearsal.
Ano ba yan? Nagtampo na sa akin si Teacher Mike. Anong gagawin ko?
Eh sino ba naman ang hindi magtatampo sa ginawa mo, Diana?
Well, si Teacher Mike lang naman ang nagbibigay sa atin ng good grades. Kung hindi dahil sa kanya, bagsak na tayo. So, wala kang choice. Kailangan mong gawin yung lead role. Well, sigurado madidisappoint si Blondie. Blondie, may sasabihin ako. Mm, nag-change mind ako. Gagawin ko na yung lead role ng Monkey Girl. Sorry, Blondie, ha?
Hoy Blandy, kausap ka ni Diana.
Ano? Anong sinabi mo?
Hindi mo ba siya narinig? Tumahimik ka na dyan. Hindi na sa'yo yung lead role.
Oh my God! Sigurado wala na sa mood si Blandy ngayon. Kawawa naman.
Hindi, Diana. Hindi ako papayag. Tingnan na lang natin sa rehearsal mamaya kung sinong mas bagay sa lead role.
Sige, Blandy, ipakita mo sa kanya.
O sige, Blandy, kung yan yung gusto mo. Pinapaalala ko lang, hindi ako madaling talunin. Ako rin, at huwag mong kalilimutan na karibal mo ko. Blandy, karibal, hindi kita karibal. Nat, sabihin mo nga kay Ice, gutom na ako. Nasaan na yung salad? Ice, salad please!
Ano ba girls? Kanina pa ako naghihintay sa gym. Ako lang mag-isa nagtitraining dun. Nandito lang pala kayo.
Oh, yung mascot!
Oh, yung mascot!
Hi, mascot! Sorry, walang practice ngayon. May rehearsal kami sa musical.
Bakit naman di nyo agad sinabi sa akin? Ice, gawa mo nga akong carrot salad tsaka fresh carrot juice. Girls, anong ginawa nyo? Kawawa naman si Mascot.
Smiley, huwag niyo ngang pagtripan si mascot. Okay guys, kakain muna tayo tapos doon na tayo sa rehearsal. Girls, supportahan niyo ako. Kailangan makuha ko yung lead role ng Monkey Girl. Oh, kaya ko to. Kaya ko to.
Blandy, don't worry. Makukuha mo yun.
Guys, mag-ready na kami para sa musical. Like and subscribe to the channel. See you on our next episodes. See you next time, guys. Bye! Bye!